Ayan guys, nagluto ako dyan ng kinamatisang isda. Ayan, ang sarap niya guys. Nilagyan ko siya ng pechay. Kinamatisan, tapos nilagyan ko pa siya ng paasim pa yung ano, yung uh, sinigang sa sampalok. Ayan, ang sarap. Ang sarap ng sabaw guys. Yummy ang sabaw nito guys. Ayan, umuusok-usok pa. Ang isda na yan guys ay ano, ya, uh, galunggong. Galunggong na isda yan. Kinamatisan ko. Sarap ng sabaw. Maasim-asim. Asim-asim siya guys. Sinabawan. Pagka may sabaw kami, ayan, ang sarap ng kain guys. Sarap ng kain. The best talaga ang may sabaw. Thank you guys for watching.